Ay, parehas lang reaction.
<laughs> Guys ka nga muna.
Ayaw! Alam ko na yan!
Ay guys. Hello guys. Dahil si ate ay nasa school, mamaya pag uwi niya, papipiliin namin siya kung anong gusto niya dito. Ayan, tingnan niyo. Baliktarin ko guys. Ayan. Ano kaya mapipili niya dyan? Oh, exciting to, baby. Baby, hi ka sa kanila. Hello. Wag mo yan, wag yan sinusubo. Wag yan, wag yan. No, no. Ah. Nasa school pa siya, guys. Ang labas niya, ang oras ay, wait lang. 11:51. Labasan niya 11:30. Ayan, pauwi na siya. Dahil malapit na siya, papipiliin natin siya dito kung ano ang gusto niya, kung ano mapipili niya. Sanang mapili niya ay sa loob. Naku, mapapapasubo ako pag sa labas. Sige guys, mamaya na ulit.
A few moments later.
Eto na guys. Kumakatok na siya. Halika baby. Ayan na naman. Nginangat mo na naman. Oh, open na natin yung door. Dali, dali. Oh, wait lang. Halika na, Heart. Ah, bago ang lahat.
Wait lang, ihi-ihi na.
Naka-vlog tayo. Nako. Nako. Eto. Umiiyak na ang bata. Iingi na daw siya. Ayun. Pumasok na dun sa CR. Wait lang natin siya, guys. Wait lang natin siya. Eto ang baby. Maiwan lang saglit, iiyak na. Ayan. Hindi na. Baby ko yan eh. Hindi na. Wait lang natin si ate. Heart, tapos ka na?
Hindi pa.
Oh, wait lang natin ate ha. Hello ka muna. Tagal ni ate eh. Oh, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ha? Pumuntahan mo si ate?
Mama, nauo ako!
Ay, umuo ka? O sige, hintayin ka namin. Kasi may papipili ako sa'yo eh, kung ano yung gusto mo. Ayan, pupunta siya kay ate. Mamaya na ulit, guys. Ayan, tapos ka na? Ah, ayan.
Ay!
Dahil dyan, ito. Pero yan, guys, sa cellphone.
Ba't may cellphone?
Para hindi mo mabasa. Pili ka dyan. Galingan mo. Galingan mo.
Ay, parehas lang reaction.
<laughs>
Kala ko.
Pili na. Tuwa si baby, oh. Tumitili rin, oh.
Marvel, basahin mo nga.
Oh, tili ka rin, baby. Ah!
Kakain sa labas. Ano to?
Wow!
Kakain sa labas. Ah!
Ah!
Kakain sa labas!
Ang saya niya! Ang saya niya! Oh, magbihis ka na. Kakain tayo sa labas. Kakain ka sa labas.
Saan tayo kakain?
Kakain ka sa labas.
Ay, alam ko na yan eh.
Hindi, hintayin mo.
Ayoko na.
Bakit?
Anong ibig sabihin niya? Ibig sabihin, bibigyan mo ko ng
Hintayin mo. Magbihis ka muna.
Ayoko! Alam ko! Kasi ka, bibigyan mo ko ng pagkain, tapos doon ako kakain sa labas.
<laughs> Ayaw ba yung ganon? Hindi yun! Ba't ayaw mo? Ayaw mo hintayin kung anong gagawin natin?
Alam ko na eh.
Alam mo na. <laughs> Magbihis ka nga muna.
Ayoko! Alam ko na yan!
Ay, guys. Ayaw niya, guys. Ayaw niya maniwala eh. Ayaw niya. Alam niya na raw.
Di ba, mabibihis na okay na to.
Alam niya na raw. Oh, tingnan mo si baby, ah.
Ma, okay na to. Tara na.
Kakain na sa labas?
Oo.
Ah, wait lang. <laughs> Kakain. Oh.
Alam ko na kasi.
Hindi ka. Ano ka, nakaganyan ka. Kakain ka sa labas.
Okay na nga ito.
Oh, baby! Sama ka, baby. Kakain sa labas, si ate. Ha?
Ba't ako lang?
Kaya nga ikaw lang yung pinabunot ko eh.
Di ba? Alam ko na.
<laughs>